Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ TV Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na at huwag niyo kakalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong updated sa aking mga video. Yan guys, hello guys, good morning, good morning sa lahat. So yun, meron lang akong gustong i-share. Kasi ang aga-aga guys, ang aga-aga, grabe. May nag-message sa akin. Ito, at sana mag-comment kayo dyan sa ibaba kung may gusto kayong sabihin sa akin para naman ano, kung sino yung makapanood dito para mabalikan ko kayo. Mag-message ay mag-comment po kayo dyan, mag-like para mapuntahan ko rin kayo. So yun nga guys, punta tayo sa ating topic na ang aga-aga may nambubudol na sa akin. So yun nga guys, yun po yung pag-usapan natin. So alam natin na marami ngayon na nambubudol, ano? Marami ngayon nambubudol. So para sa akin ha, para sa akin, kayong mga nambubudol ha, kayong mga nambubudol dyan ha, magbanat kayo ng buto. Wala kayong ano, wala kayong silbi, manahimik kayo dyan. 'Di ba? Asikasuhin niyo yung mga dapat niyong asikasuhin dyan sa buhay niyo. Huwag kayong mambubudol, huwag kayong mangi-scam. Ang aga-aga niyo. Halos kagigising ko lang, makita ko sa message ko. 'Di ba? Sasabihin ba naman sa akin, no? Baka gusto mong sumali sa paluwagan, ma'am. O, see, 'di ba? O, hindi nga kita kilala. O, naging friend ko dahil siguro sa Facebook na yan. 'Di ba? Tas ganun, <laughs> ganun yung maano ko. Pagtingin ko, tinignan ko yung profile niya, iisa lang yung mukha. Wala man lang nagla-like sa kanyang post. O, 'di ba? Gusto mo ipatulfo kita? O, ano? 'Di ba? Aga-aga, nagbubudol na agad. Diyos ko naman. Ano na yan eh, gasgas na yan sa ano natin eh. Diba? Hindi nga matapos-tapos yung problema rito. Gusto mo pang idagdag yung sarili mo dyan sa pagbubudol mo? Gusto mo pa paluwagan? 50,000, 10,000, 20,000, 100,000 daw? Hey, wala ka ngang nilike. Wala nga akong nakikita sa'yo na ano. Isa lang yung profile picture mo na nakikita ko dun. Tapos ganyan ka? Diyos ko, magbanat ka ng buto. Magbanat ka ng buto, wag ako. Kung marami naman dyan na nabudol mo, nako, kawawa naman. Diba? Mga pinaghirapan nila, wag mo namang budulin. Ang hirap kumita ng pera. Pumatas ka naman sa ano, sa buhay, diba? Kung may paa ka naman, may kamay ka naman, bakit hindi ka magbuto, magbanat ng buto dyan? Diba? Wag yung ang aga-aga eh, nag-aano ka dyan. Grabe ka. Diba? Ang hirap nun, diba? Ang hirap kitain ng pera. Naghihirap kami dito sa ibang bansa, tapos magaganyan-ganyan ka lang, mambubudol ka lang. O, dinireplyan kita. Sabi ko, wag ako ang budulin mo, magbanat ka ng buto. Kasi pinaghirapan ko, hindi ko pwedeng ibigay basta-basta sa'yo kasi pinaghirapan ko yun. Alam mo ba yun?
Kahit ako'y may sakit, alam mo ba yun, may sakit ako ha. Pero nagtatrabaho pa rin ako, nagbabanat pa rin ako ng buto para sa aking pamilya na gusto kong ipalamon sa kanila yung nanggagaling sa pinaghirapan ko, hindi yung ganyan. Ang aga-aga, di ba? Ay, kaloka. Di ba? Ang aga-aga, pinapainit mo yung ulo ko. Alam mo yun, hindi pa ako nag-aalmusal, halos kagigising ko lang. Kita mo yung mukha ko, oh. Kagigising ko lang halos. Tapos mambubudol ka, oh, see? Grabe. Grabe ka, ate. Gusto mo ipatulfo kita? Kala mo madali ka lang matrace sa ginagawa mong yan. Oh. Tapos sabi mo, huwag mo naman ako i-judge. Huwag mo nga. Eh, anong ginagawa mo? 'Di ba? Hindi mo ako kilala, tapos magme-message ka ng ganyan. Okay ka lang? Aba, ang lakas ng loob mo. Ang lakas ng loob mo, ano. 'Di ba? Yung mga napapanood mo ngayon, akala mo bobo ako na hindi ako nanonood ng mga kung ano-ano dyan, mga nang-i-scam, ang lalaking pera, milyon-milyon pa yung mga ano. Hindi ako ganun, 'di ba? Magkano lang kinikita naming mga OFW, tapos bubudulin mo pa, isa ka pa. 'Di ba? Huwag ganun, huwag ganun. Kawawa yung mga OFW na mabubudol mo kung sakasakali. Di ba? Sabihin mong paluwagan. Pasikipan yan, guys. Pasikipan. Kaya wag po kayong maniniwala dyan sa mga nagme-message sa inyo. Di ba? Ultimo kakilala nyo nga eh, binubudol na kayo eh. Di ba? Oh, uutang, tas hindi marunong magbayad. Di ba? Papahamak ka pa. See? Wala akong mini-mention. Pero sana, ang hirap na, di ba? Pinaghirapan na pera, wag naman ganun, di ba? Wag naman ganun, wag mong budol, di ba? Kung may kamay ka naman, siguro may kamay ka naman kasi marunong ka mag-type ng ano eh, nag-message ka nga sa akin eh, di ba? Nag-message ka nga sa akin eh, na ganun. Oh. May kamay ka naman, bakit ayaw mo mag-ano dyan? Kung nasa taniman ka ba, di magtanim ka. Kung malapit ka sa dagat, di mangisda ka. O, mga tulong ka dyan, di ba? Hindi yung ganun. Wag ako, wag ako. Akala mo hindi ko alam yung mga ganyang technique na pangbubudol nyo, pang mga pang-i-scam nyo. Alam na alam ko yan, mga pinag, ano, pinag, mga nangyayari dito sa mundo. Updated ako. Sobrang updated ako, guys. Sobrang updated ako. Kaya wag ako ang bubudulin nyo, ha? Wag ako. Ha? Wag naman sana. Wag naman sana. Diba? Yung mga ka-OFW ko ay mabubudol ulit. Dahil marami ng mga nabudol. Alam nyo, may marami ng mga na-scam. Mga nag ano na mga kung ano-anong inilalatag nilang mga plataforma para lang maengganyo ka na malaki daw yung kikitain, ganun-ganon. Pero in the end, wala.
Siguro bibigyan ka ng isang buwan, 2 buwan, tas pag in-invest mo na ulit yung iba mo pang pera, di malaki na, saka sila ibablock ka, saka sila tatakbo. O di ba, saan mo sila hagilapin ngayon? Ni nakita ko nga sa profile picture mo, isa lang ang picture mo eh. Cover photo tsaka profile picture mo, iisa lang. O di ba? Ni wala nga nag-like sa post mo. Tapos sabihin mo, wag mo ko i-judge. Paano kita yan? Ni kaibigan nga, wala nga akong makita sa'yo eh. Di ba? Eh baka kamo yung pinost mo, inano mo, ni-repost mo lang din ulit. O di ba? Wag ako. Madami dami account mo pinagagamit mo na yan, hoy. Grabe ka. Wag mo gawing kalokohan yan. Yung pang palwa-palwagan na yan, mga pang-scam-scam na yan. Wag mo yan gawin. Kasi kung may pamilya ka, di ba, ipapakain mo sa pamilya mo yung mga ganyan, di ba? Magbanat ka ng buto, hoy. Grabe, kaaga-aga mong nang aaning dito, no? Hindi pa nga ako nag-aalmusal, di ba? Oh. Kagigising ko lang no na alas 8, nag-message ka, sabihin mo ganito, ganito. Oh. Grabe. Kaya kayo mga ka-OFW ha, wag na wag po kayong maniniwala, wag niyo pong ibibigay. Di ba? Di ba rin ibigay niyo na lahat sa pamilya niyo, wag niyo lang ibigay sa mga investor na yan ng mga ano na hindi niyo halos nakikilala, di ba? Yung iba nga dyan kakilala na halos eh, di ba? Mga ang ano na eh, di ba? Mga lantad-lantad na eh, na public figure na yan eh, di ba? Tas nambubudol din pala, di ba? O ito pa kaya hindi ko kakilala. Yung mga hindi natin kakilala guys, yung mga friends, friends na friends na friends with of friends, di ba? Yun ang mahirap guys eh. Kaya wag po tayong magpapaloko, tayong mga OFW. Naku po, ang gawin po natin, magpadala ng pera sa family lang. Wag po tayong mabudol. Kung gusto nyo pong makaipon at gusto nyo na pong makauwi sa inyong, ay sa ating bansang pinanggalingan natin, mag-ipon po tayo. Huwag po tayong magpapa-invest kung ano-ano dyan. Kasi nga alam nyo guys, <laughs> yun ngang milyon eh, di ba, na ano pa, eh, ano pa kaya yung 10,000, 20,000, di ba? Ang laking halaga na nun, guys. Pwede ka nang magtayo na dyan ng business mo, yung 10,000, 20,000. Di ba? Pwede ka na magtayo ng business mo eh. Huwag ka nang pumasok sa mga ganyang, sasabihin nila, yung 20,000 mo magiging, ano, magiging 25,000 in a month. Oh, di ba? Hindi lang 20% yung kinuha niyan sa ang ano niyan sa'yo. Di ba? Saan ka maniniwala doon? You double your money, mga ganon-ganon, di ba? Nako, wala na, wala na yan guys. Lumang tugtugin na yan guys. Kaya tayong mga OFW, di ba? Ang sinasabi lagi ni Sir Raffy Tulfo, mag-ipon, di ba?
Kung hindi man tayo makapag ano, i-save natin sa bangko para hindi natin makuha, di ba? Katulad ng ginagawa ko, guys. Para hindi ko makuha yung pera ko, iniwan ko sa yung ATM ko dun sa Pilipinas. Bukod yung ATM ko dito na kung saan ako sumasahod. Ganun po yung ginagawa ko. Para hindi po ako mabudol kasi dati nabudol na rin ako eh. Pero hindi naman as in budol na budol talaga. As in, kahit papano, binabayaran mo na konti-unti. Pero maraming cheche-bureche yan, di ba? Yun ang mahirap, guys. Kaya dapat piliin natin. Kung magpautang man tayo, guys, piliin natin yung taong pinagpapautangan na natin. Kasi, di ba nakakadala? Di ba? Pinaghirapan din natin yun. Di ba? So, yun. So, yun nga, guys. Yun lang po yung gusto kong i-share ngayon sa ngayong umaga na to, guys. Talagang grabe. As in, ang aga-aga kong nag-video ngayon para lang gusto kong i-upload agad para lang ma-share sa inyo kung ano yung naranasan ko ngayon, di ba? Tapos ngayon sasabihin niya sa akin, wag ko daw siyang i-judge. So, what do you mean, wag kong i-judge? Hindi nga kita kilala, kaya nga tinatanong ko, wag mo akong, sabi ko, wag mo akong budulin, wag ako. Kasi nga, 'di ba, sabi ko, magbanat ka ng buto. Kasi nga, para mo gusto mong makuha ng, ano, ng pera, 'di ba? Magtrabaho ka, 'di ba? Ito nga eh, nagchat-chat nga sa akin eh. Nagchat-chat nga sa akin, ganon-ganon. Eh, may kamay naman. O bakit hindi ka magbanat ng buto? O kung marunong kang mag, ano dyan, eh, mag-online, online ka, o di ba? Huwag yung instant money, hoy. Huwag instant money. Mahirap kumita ng pera, kaya dapat paghirapan mo rin. Kaming mga OFW, huwag nyo kaming lokohin. Di ba? Huwag na huwag. Di ba? Ang hirap kitain ng pera, malayo kami sa pamilya namin, tapos mumudusin mo kami ng ganyan. Huwag po, di ba? Huwag naman ganun. Nakikiusap lang ako sa mga ka-OFW ko dyan, saan man sulok ng mundo, guys. Huwag po tayong magpapaloko, guys. Grabe. Ang dami ng mga modus ngayon na nangyayari dito sa bansa natin na inaano natin, na nire-resolve ngayon dahil sa mga pang-scam-scam na yan, mga invest-invest na yan. Magpiliin po natin yung mga nag invest, yung kahit nga po yan kilala, di ba? Huwag po tayong basta-basta. Kung talagang alam nyo na matagal na at okay naman yung palakad nila, go! Di ba? Hindi ko sinasabing hindi ako against sa invest na yan. Nasa inyo na po yun. Kayo po kasi, kayo po yung may-ari ng pera, so kayo po yung magdidesisyon sa mga ganyan, di ba? Pero sana po, tandaan po natin na wag po tayong magpapaloko sa mga invest-invest na yan, di ba? Wag po tayong magpapaloko dyan. At sana po yung mga nangi-scam naman, wag naman pong ganun. Maawa naman po kayo sa mga OFW. Gusto din naman nilang kumita, di ba? Gusto din kumita ng mga OFW. Pero wag niyo naman po silang ganunin, di ba? Nakikiusap naman po ako sa inyo na wag naman po kasi kawawa naman po sila. Di ba? Kawawa naman po sila.
Kasi once na kinuha nyo yung ano, yung loob ng OFW man o hindi man OFW, 'di ba? At nakuha nyo yung loob niya at naengganyo siya, Diyos ko po, ang laki po ng mawawala. Imbis na sa pamilya na lang nila yung mapupunta, napunta pa sa inyo, 'di ba? Napunta pa sa inyo, Diyos ko po, ang lalakas, ang lalaki nyo siguro, ang lalakas nyong ano, 'di ba? 'Di ba malakas pa kayo sa kalabaw, uy, magtrabaho kayo, uy. Huwag naman ganun. Ay, giatay, ay. <laughs> Ilocana ako. Kayo, da kayo ha. Yung mga nandyan sa mga ano, mga, nako, aywan ko lang. Pag nahuli-huli kayo, huwag kayong ano, huwag kayong mag-ano, kasi marami nang mahuhuli ngayon ng mga nangi-scam. Kala nyo madali lang kayong matrace. Oh, sige, scam pa more, ha? Huwag po ganun. Huwag po ganun, no? Kaaga-aga, no? Hindi ko naman pwedeng ilantad yung mukha mo kasi malay ko kung kinuha mo lang yung picture na yun doon. 'Di ba? Tapos inilagay mo yung profile mo. 'Di ba? Iisa lang yung picture mo eh. Pwedeng i-edit yun. Kawawa naman yung ipopost ko kung sakasakali. Hindi ba? Kaya nag-iisip din po ako kung ipopost ko ba o hindi. Kaya eto, nag-vlog na lang ako. Kaya tapos minesis ko na yung mga kaibigan ko na be aware this woman. Sabi kong ganon, be aware kayo. Kasi nga, wala man lang siyang kaibigan na nakikita ko, 'di ba? Walang nagla-like. O sino paniniwalaan ko, 'di ba? O so, ngayon kaya po ako nag-vlog ng ganito, ng kaaga-aga kasi nga gusto ko pong i-share kung ano po yung naranasan ko. So yun nga guys, mag-comment po kayo dyan para mabalikan ko po kayo. Maraming salamat. This is MERZ TV Vlog. Bye-bye. Good morning, guys!